So, ayan mga ka-good vibes. So, ayan mga ka-good vibes. Welcome back again to my YouTube channel. Welcome to my short hair. <laughs> Welcome to my short hair. Welcome, welcome back again to my YouTube channel. This is Love Asti. Yeah. So, ayan mga ka-good vibes, for today's video, papakita ko na sa inyo pinakaitaas namin na natapos na namin gawin, pinturahan at lagyan ng wallpaper. <laughs> So, ayan, and for today's video, ibibida ko sa inyo ang aking bulaklak sa aming center table. What? Center table ba? Dining table? Kitchen table? Whatever. <laughs> Sa aming lamesa. Ayan. Eto na. Ayan, bumili ako ng flowers para may pa-flowers tayo dito. Ayan. At dito ko nilalagay aming mga inuminan. Dito yung kay Asi, kay Oswi na sinasali namin sa tubig. Dito ang aming mag-asawa, kay Daddy at sa akin. Ayan. Tapos, hinuhugas-hugasan na lang. Para isang baso lang lagi ang mga pinag-iinuman. Yung iba-ibang baso. Ang dami mga lagi may na lang maghuhugas ng baso, di ba? So, para mga tumbler na rin sila. So, hugasan na lang siya para isa lang. Tapos, babalik na siya sa dati, di ba? So, yun ang mga ganap dito sa ating bahay ngayon. So, nakapaglinis na rin ako rito sa kwarto ni Asti. Ayan, malinis na dyan, guys. Madilim lang. So, ito, sara natin tong ating pantry. Pantry ng mga kalat. <laughs> Wala tayong pantry. Pantry. Pantry makalat. So, ayan. Ayan, kwarto ni Asti. Lagay natin. So, ayan, maayos na rin ang kwarto ni Asti. Naayos na natin. So, ayan. Teka lang, may nalaglag. <clears throat> Ayan, nasalansan ko na rin lahat. Nasalansan ko na mga gamit. Ayan. Okay. Yes po! Ayan, mga ka-good vibes. At eto na rin ang aming kwarto.
Guys, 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 guys! Oh, guys!
Malinis na rin siya. Ano yon?
Mga guys, magmumukbang kami ni Mami mamaya ng kamyas. Panoorin niyo po mamaya.
Yes. So, sige, laro na kayo. Mainit.
Daday!
So, ayan. Tapos ko na rin tong linisin yung aming kwarto. Binuksan ko yung bintana para tingnan niyo pag pinatay ko ilaw. So, ayan, may liwanag pa rin siya. Hindi siya ganun kadilim. Kasi kapag madilim yung aming kwarto, baka lamukin. So, ayan, dito si Daddy natutulog. Doon kami tatlo mag-iina natutulog sa taas. Ayan. So, okay naman na siya lahat. So, ayan na yung mga ka-good vibes. So, maayos na.
Saka naglilinis naman ako. Gabi ako naglilinis mga ka-good vibes. At dito, pagpasok mo pa lang ng sala, tulog ka na agad, ha? <laughs> Matulog ka na agad dito mga ka-good vibes. So, ayan. Dito, sa sala, ito, tutupi pa ako ng damit ni Daddy. Hindi pa ako tapos, ilagay ko muna siya dyan sa butas-butas kasi kagabi lang nagtupi ng damit ko. Ang dami kong tinupi. Tinupi ko la Oswin. Isang araw ko pa tinupi yung kala Oswin sa kay Asti. Tapos, tinupi ko yung damitan ko. Mamaya naman kay Daddy na may tutupi ko ng mga damit. So, ayan, binubuksan ko din yung kalahati ng bintana. Kasi kaya lang, hindi ko na binubuksan yung isa na yun. Masyadong mainit naman. So, kailangan lang natin ng konting liwanag din eh. Para maganda ang pagkaliwanag ng bahay. At mamaya, papalinis ko na itong aquarium kay Daddy kasi naninilaw na, madumi na ang ating aquarium. So, kailangan na siyang linisin. And for today's video, sira na naman ang ating sa appliances na microwave. Ayan, sira na naman siya. So, ano, sa kayo maglalaro, guys?
Kwarto.
Sa kwarto?
Kwarto. Oo. Lilinisin namin.
Magliligpit kayo dyan, ha? Ayan yung mga kalaro ni Asin, si Daday, si ano ba yun? Titus. Say hi, Daday! Hi!
Ano gusto mo?
Maglalaro sila dyan.
Ano to?
Si Daddy naman, eh, namili ng aming tanghalian. So, ayan, dito tayo mga ka-good vibes. So, ay, yung upuan na yun pala, ipa-plus ko kasi yun sa Shopee, Shopee Pay once ako in-approve. So, binili ko siya. Nakasale siya, guys. Pag bibili kayo sa mga live video, sa mga Shopee, ganyan, makakatipid kayo. Oh, ayan. Si Daddy, kinaya naman siya. So, masasabi kong matibay siya, guys. Matibay. Oo, matibay siya mga ka-good vibes. Matibay yung ating, ano, upuan. At ayan, sinampay, naglaban na naman si Daddy. Ah, bakit ba nakatalikod si Santa Claus? Harap natin, don't be shy, Santa. Kahit hindi Pasko, araw-araw ay Pasko. <laughs> So, ayan. Yung basura, lalagay natin sa basurahan. Puno na naman. Oh, ayan, naglaban na si Daddy. Ito tayo sa loob at napakainit. So, dalhin ko kayo sa taas. Pakita ko na sa inyo yung pinakaitaas. So, not really super finish siya.
Uy, ba't mo picture?
Pero, pakita ko na sa inyo. Ayan, yes, you play that. Tapos pakita ko na sa inyo yung pinakaitaas namin. At ito yung pinakaibaba ng aming bahay.
Uy, mami niyo bata!
Ayan. So, diba kahit sabihin natin yung gamit natin ay hindi ganun ka mga kadami, kaganda masyado. Basta malinis, maayos. So, okay siya, diba? Diyan ka lang, Titus. Laro kayo dyan. So, ayan. And, akyat tayo mga ka-good vibes. So, naglinis. Ito gusto ko palagyan to kay Daddy ng cortina eh. Kasi sobrang init. So, ayan. Pag akyat mo, makikita mo si Tatay Tonyo, Nanay Fausta.
And then when we enter here, eto na nga siya mga ka-good vibes. Diba? Ayan, ang linoleum. Linoleum nilagay ko kahit ano. Pero tataas-taas daw to kasi nga baka anayin. And this is it mga ka-good vibes. Ito na ang ating ano. Sira pa nga ito, gagawin pa ni Daddy yun, no? Yung pinaka-cabinet na yun. So, ayan na. Ang pinaghirapan namin ni Daddy ilagay. Ah, wallpaper. So, ang ganda niya mga ka-good vibes. Para siyang embroidery. Naka-embroid siya, oh. Ang ganda niya, makapal siya talaga. Parang 3D, 4D, 5D, 10D! <laughs> Ang ganda niya, parang siyang 10D! So, ayan, dito ang lagay ibang laruan ni Asti, dalawa. Ayan, kasi para magamit niya pag hindi siya naglalaro. Ayan. So, nailagay ko na, ay, tinaas ko yun, ang ilagay ko yung wallpaper na yan. And ito, ipa-plus ko to sa aking Shopee Shopee. At alam niyo bakit ako may green screen, ayan. Alam niyo na, pag may green screen, may mga ginagawang mga kalokohan na mga video, funny videos, na nakakapagbigay ng mga happy moments, happy na ligaya. <laughs> Happy na ligaya pa! My God! That's my name, Joy, happy! And short ligaya. <laughs> Di ba Joy ang pinaka-short? Kasi ligaya mahaba eh. <laughs> When you spell it, it's 6 letters. But when you spell the Joy, J-O-Y only. So, syempre, Joy ang pinaka-short name. <laughs> Oh my gosh, gosh. And for today's video ay may salamin hanggang ngayon di pa nakakabit sa taas kasi sarado ang mga hardware. Since nung Holy Week, akala ko malakabit na namin. Di ba pala kasi sarado nga ang hardware. So ayan, mamaya baka bukas na. Mag-half day sila. So sana buksan na ang ating hardware. Di ba? So ayun na siya mga ka-good vibes. So ayan. Hello mga ka-good vibes. Ngayon ay magsisinigang si Daddy. Ayan, si Aswin. Andito si Daddy.
Over.
Oh yes! Say hi! Hi everyone! <laughs> Hi! Ang wrestler namin. Ayan si Daddy, magsisinigang siya ng baboy. Kaasim. Binili namin kanina sa Monterey. Ayan. Yeah. Daddy will cook. Cook, cook si Daddy. Cook. Dito ka.
No.
No, no, no. O, stand up.
No.
No? Ayan, oh. Nuluto si Daddy.
No.
What?
Ang tagal, wala pa ako.
So, ayan ang luluto ni Daddy. Merong mga kamatis, sitaw, ayan, merong kangkong, ayan. Pabor si Daddy ng gabi. And ito nga si Oswin. Up! Anong gagawin?
Doon.
Doon, doon. Lalaro sila dito nila Asti, Oswin. Ayan, dyan si na ate.
Ito daw ito table ko daw. Ah. Ah.
Hindi ko makita.
Ano ba? Ako na nandito.
Una-una sa bahay.
Pairamin niyo si Oswin.
Ewan ko ay maya eh. Parang ano to?
O, sabihin mo kay ate, borrow.
Ay, itong pinto mo, oh. Parang nakakabit.
Ate, pairamin mo daw si Oswin.
Yan, yan, yo. Ang liliit, oo. Oh,
Kaya si Oswin marunong makipaglaro. Oh. Nangangaway nga lang. Hiram mo daw siya.
Sa'yo. Sa'yo, boy.
Yun, may boy siya. Hindi, tinan mo, pahawak mo, tatanggalin niya rin. Ayaw niya yan. Kasi pang girl yan eh. Oh, ayaw niya na yan, ma'am. So, ayan, naglalaro sila dyan. Tayo, ito mga sinampay ni Daddy kahapon. Ayan, naghihiwa pa rin si Daddy ng pansigang. Taas yung Daddy yan, di ba?
Kain ka na.
Ilan?
Damihan mo na.
Lima na?
Anim. Yung malaking kaldero.
Wala na ba tayong kanin na maliit?
Konti na yun eh.
Anim na?
Ubus siya, magbangon ka na rin gulay.
Ay! Dirty! You play na doon. Ay! Ay, Diyos ko.
Kasi dalawa.
Oh, ito sa'yo, Oswin, oh. McDo.
Tanggalin mo kasi yung takip ng galon, lalaruin niya oh. Yung galon.
Ulitin natin ang bilang. 1, 3, 4, 5. Ayan, para mamaya kain na lang tayo. Saka sasara natin. Di ba? Ang ganda. Yayamanin! Oh, yayamanin, no? Oh, kayo lang, ah. Kami rin meron. Ah. Ngayon, kain na tayo, guys. Okay? Natin nakapagsaing na nga kami. Ayan, I'm na takal.
Dali, ah.
And then, I'm nakapyon. And then, ayan, si Daddy ay nakapagsala na rin ng ulam.
Dali, doon na sa...
Okay. And hugasan ko na lang siguro itong gulay. Oh, hugasan ni Daddy. Hindi pa hugas. So, hugasan natin yung gulay. And nag-ipon ako ng hugas bigas para ipansasabaw ni Daddy sa sinigang para mas malasa.
Hindi ganyan, di ba yung baby? May tubig pa sa tiyan.
And then, okay mga ka-good vibes. Mamaya mag-video ulit tayo ng mas marami. And para ma-upload natin, di ba, ng bonggang-bongga.
At muna po.
Tayo nakakapag-upload.
Wait, go to mommy.
Eh, ngayon ay linggo ng pagkabuhay ni Papa Jesus. And let's celebrate siya ay nabuhay muli para sa atin, di ba?
Eh, mamaya na ito. Maglalaro.
And thank you, Lord, for all sacrifices, di ba? Ay, anak, ano yun? Oswin, dito lang.
Ah, saan pa yung ibang ulam?
No, no.
Taday.
Sugat ka dyan. Up, up, up.
Steve.
Saan pupunta?
No.
Uy, uy, dun, dun, dun.
Taday.
<laughs>
Wow!
Ang kulit, ang kulit. Si Aswin ay makulit na mga ka-good vibes. Ayan. Pang-asar pa. Marunong na siyang maglaro. Ah! Oh, wag yan. Init yan. Hot. Doon kay Daddy. Okay guys, mamaya naman ulit. Bye-bye. Wow.
Oh! Ito!
Jiga jiga ba daba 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 da. Oh.
Tatay, kaya mo to? Tignan mo. Asli.
Dito ikaw, subsob ka dyan dito.
Asli. Tignan mo.
Aswin, wag iikot. Hi, no!
Asli.
Bluetooth mode.
Oo. Pakita yun, tatay.
Oh,
Audio input.
Pakita.
untog, dito na.
Akin na.
Vibes, ayan. Oh, itutok mo dito sa hinugasan natin.
Yan, hinuhugasan ni Mami.
Oh, diba, si Aswin. Oh, doon na, i-play na doon. Sit down. Sit down there. Down. Sit down ka na doon. Sit down. Sit down na doon. Sit down. So, ayun mga ka-good vibes, hugasan naman natin itong ating mga gulay. Natapos na natin hugasan itong kangkong. Sumunod naman itong mga sitaw, kamatis, itong gabi, ayan.
Yum, yum.
Hugasan natin siya. So, syempre, para mahugasan natin siyang mabuti, kailangan hawakan ni Asi ang video. Ayan.
Ay, wow. Ako pa pala. Kumakain ako, oh.
Syempre, di natin mahugasan itong mabuti kapag dalawa ang aking hawak, di ba? So, ayun na nga mga ka-good vibes. Nalinis na nga ni Daddy yung ating pinaka-aquarium. Ayan, kanina kasi naninilaw. So, ayan, hindi na. Masaya na mga fish. Malinaw na. Hindi na kasi kami naglagay dyan ng mga pebbles-pebbles na makuha na ng mga ano ba yon? Bato-bato. Ayan lang para madali siyang linisin. So, ayan, malinis na siya. Ang aming aquarium. Wow, masaya na mga fish. Nasa sulok sila natatakot. Ayan, oh. Mga happy fish yan, oh yes. So, ayan na nga mga ka-good vibes. Natapos na natin ang ating wallpaper. Ayan, nalagyan na rin natin ng mga design. Diba? Si Oswin, oh. Hello! Say hi. Hi, everyone! Yes! <laughs> Wait lang, guys. So, ayan mga ka-good vibes. Ulitin natin video kanina, madilim pala. So, ayan mga ka-good vibes. Kasama. Ay, dito, dito. Laglag ka. Ulog. Dito. Come here, come here. No, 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 no.
Yeah, let's go, let's go. Come, come here, come here.
Mommy.
Are you play here? You want to play? Ah, laro ikaw dito? Asin, no? Wow. So, ayan mga ka-good vibes, para mas maliwanag, sinindihan natin ang mahiwagang ilaw. So, ayan, sinindihan nga natin siya at itong ating wallpaper. Yes! Wallpaper! Natapos din! So, lalagyan pa natin yung pinakaitaas na dahil kinulang ang ating wallpaper. Bibili pa tayo ng mga 3 meters, isang order pa ng wallpaper. Bali, nakakalimang wallpaper na ako nagamit dyan. So, another pa, na 3 meters para matapos na talaga siya lahat. So, malagyan natin pinakaibaba, saka yung taas na yan. Diba?
Hello.
Ayan si Asti.
Oh.
So, ayun mga ka-good vibes. Eto nga, no? Ang hirap kasi mag-video kapag madilim ang iyong video.
Wala na lagyan chocolate na.
So, ayan, inulit natin para mas malinaw, diba? At ngayon si Daddy ay nagsisinigang pa nga doon sa baba. <laughs> So, ayan mga ka-good vibes. Ayan. Para may mga update tayo na maganda-ganda, mas malinaw-linaw ang ating video. So, ayan si Oswi naglalaro ng dollhouse. <laughs> Hindi pa naman niya alam yan na pang girl yan eh. So, alam niya house lang siya. So, ayan si Asti. And for today's video, mamaya gagawa tayo ng another videos dito. And sana talaga magkaroon na ng open hardware.
Guys, dito kami ni Mami magmukbang.
Yes. At tingnan nyo guys, oh, ang wallpaper, ang ganda niya, di ba? Ang ganda-ganda niya eh, oh. So, ayan, oh. Ang ganda ng pagkagawa. So, ako gumawa niya. So, dikit natin kinulang. Ayan, ayan. So, maganda naman talaga ang pagkaano ng wallpaper. Madikit naman siya. So, ay mga ka-good vibes. So, mas maganda at tapusin na natin ang video na to. Dahil para mamaya may ibang videos naman tayong gagawin. Okay, para mapag-edit ako ng maayos. That's it and thank you for watching!
Wow!
Yeah, this is Love! Yeah, this is Asti and it's Asmi.
Aki!
Thank you for watching. Bye-bye. I love you all. Mwah.